Ikaw na, darling sa kadaldala. Daldalita, ikaw na, sa puso ko'y walang iba. Bibig mo Okay, tapos lakad. Sa pagbukas sara.
Ako si Daldalita.
Daldalita, ikaw na, sa puso ko'y walang iba. Bibig mo walang sawa, sa pag...
Okay, class. Let's welcome your new classmate, si Daldalita. Say hi to Daldalita.
Hi, Daldalita! Hi!
Yes, that's her name. Nakakainis talaga siya dahil sobrang siyang papansin kay Mami Cat ko. Gusto pa siyang ampunin.
Oh!
Paano yan? Batang yun?
Yes!
Siya si Daldalita.
Oh!
May naisip akong gawin sa kanya.
Ano yon?
Well, how would you like an order of a Daldalita mud pie?
Ooh!
Hello, Daldalita.
Hello, Charis!
Laro tayo mga friends ko.
Sige, pero anong laro?
Ah, habul-habulan. Ikaw ang taya.
Ha? Bakit ako? Di ba dapat pompiyang muna tayo?
Huwag na. Since ikaw ang bago sa group, ikaw ang taya.
Sige na nga, oh.
Sige, go!
<laughs> Okay, Daldalita, come and get me.
Sino may kasalanan dito? Excited ako ma-meet ang mga pets niyo, so let's begin our presentation, okay?
Gusto ko pong ipakilala sa inyo ang pets ko. Ito po si Mother Daisy. Ito naman po si Bobby. Hindi lang po po sila pets. Pamilya ko din po sila.
Iwan niyo muna ako, friends. May away lang akong tatapusin.
Ikaw na, darling sa kadaldala.